Pagkatapos nga pala namin pumunta sa mga windmill, dito naman tayo tumuloy sa isang magandang hotel naman dito sa Pagudpud. So makikita dyan, may maraming mga rooms. So ayan, at ang paligid naman nito ay mga windmill din. Makikita may bundok at ang kabila naman ay may dagat. Alam niyo ba, kakaiba yung panahon dito, parang may bagyo. Kung titignan mo nga, parang signal number five. <laughs> Na O A, ano? Pero talagang napakalakas ng hangin, tapos maya't maya may ulan. Namin ito sa mga tao dito, sa kanila, normal na lang daw yung panahon na yan. December twenty-eight nga pala, two thousand twenty-four yung date namin nung pumunta kami. So, hanging amihan lang daw yan.
Kung ikukumpara
Para mo kung halimbawa nasa Pampanga kami, bagyo na yan para sa amin dahil napakalakas ng hangin talaga. Ang tinuluyan namin ay isang resort, so syempre may swimming pool. Kung takot ka sa malakas na alon, dito ka na lang magbabad sa swimming pool nila. Sa paligid nito may mga maliliit na kubo. At dahil Disyembre nung pumunta kami dito, napakalamig ng panahon, malakas ang hangin, so hindi rin kami nakapag-swimming dahil malakas din naman yung alon, so kaya nagtingin-tingin na lang sa paligid. Tumambay na lang dito sa swimming pool pero hindi naligo kasi takot sa lamig. Kaya payo ko sa inyo, huwag nyo kaming tularan. Huwag kayong pupunta ng Disyembre. Naku, malakas ang hangin at malakas din ang alon. Yun lang masasabi ko kaya hindi nyo mai-enjoy. Pero at least napasyalan namin, napuntahan namin itong lugar ng Pagudpud at kahit papaano nag-enjoy naman ang aming mga mata dahil napakaganda ng paligid nito. Sayang nga lang kasi natsyempo kami sa masama ang panahon. Ito naman yung gawin papunta sa dagat. Makikita nyo yung nasa side na yun na parang bahay, yan ay canteen. So pwede kayong magpaluto dyan. Kaya lang limited lang yung mga pagkain pwede mong ipaluto. Kung ano lang ang meron nila, yun lang ang iyong may order sa kanila. Punta naman tayo ngayon dito sa tabing dagat. Pero hindi tayo medyo bababa muna dahil sobrang lakas nga ng hangin. So ingat-ingat syempre. Wala nga palang signal ang mga phone namin dito kaya hindi kami makakonect sa mga internet. Pero dito sa hotel na to, meron silang internet connection. Kaya nga lang, pagpasok mo dun sa hotel, pinaka-hotel namin, wala nang signal. So, kailangan mo munang lumabas, pumunta dito sa gawing, uh, malapit sa dagat para makakonect ka sa internet connection nila. Nakita nyo yung mga windmill dun sa mga bundok. Ayan, di ba nakapalibot sila? Hanggang tanaw na lang kami sa dagat kasi bawal maligo. Baka tangayin kami ng malakas na alon. Kaya kung pupunta kayo dito, wag sinasabi ko sa inyo, wag nga Disyembre. Pero masanay na kayo dahil yung mga tao dito, sabi nga nila, normal naman itong panahon nila na ito sa kanila. Kung first time mo dito, iisipin mo talagang may bagyo. Tignan mo naman kung gaano kalakas ang yung buhok ko talaga. Kung siguro hindi mo na kailangan mag hair dryer dito dahil paglabas mo dito, kung bagong ligo ka, tuyo agad ang buhok mo. Hindi mo na rin kailangan magsuklay dyan dahil guguluhin lang din ng malakas na hangin.
Oh, eh, di ba? In-enjoy na lang ang malakas na hangin, kumuha na lang ng jacket para hindi ginawin. Kaya ayan, enjoy, enjoy lang kasi masarap din naman kahit medyo nakakakaba, kahit na medyo malakas ang hangin. Okay lang kaya ayan, tignan nyo naman, napaka ganda ng paligid na nakakatakot din. <laughs> Ang alon parang gusto kanyang kuhanin. Ano ba yan? Hindi eh, joke lang syempre. Pero malakas talaga yung alon. Dahil first time namin pumunta dito, syempre, picture-picture and kukuha ng mga video. Kasi malamang hinding-hindi ko na ito ulit mapupuntahan dahil sobrang layo. At eto na nga, pauwi na tayo. Ito nga pala, may dadaanan kami dito. Isa siyang uh, resort na nagsara. Ang tawag yata dito, ito yung Hannas Beach Resort. Uh, balita dito, yung uh, may may-ari nito ay namatay. Tama ba? So sa mga nakakaalam ng kwento nito, tignan nyo naman. Comment kayo ha kung ano yung kwento dito sa resort na to. Napakaganda niya, napakalawak, ang dami-daming mga rooms. Sayang na sayang talaga. Yung iba nasira na nga dahil nakita namin. Ang ganda sana nito oh. Kung ito ma-open pa, siguro dito kami naka-stay or dito kami nag-stay nung after namin dun sa mga windmills. Ang ganda niya, sayang talaga. Comment naman kayo kung ano yung mga kwento about dito sa resort na to. Nakakalungkot naman, ano? Sayang na sayang talaga siya. Yung mga naka-experience na mag-stay dito, ito na po siya ngayon. December two thousand twenty-four po itong date na to. Ganun talaga ang buhay. Minsan hindi mo na-expect na mangyayari ito. Yung pag-uwi namin, biglang lumalakas ang ulan. Hindi lang hangin at may ulan na rin. So, panoorin nyo na lang hanggang dulo para makita nyo rin yung magandang view ng Pagudpud. So, payo ko lang talaga, bago kayo pumunta dito, mag-research na muna kayo kung ano yung magandang panahon, kung anong buwan, para at least ma-enjoy nyo yung dagat at masulit ang pagpunta nyo sa Pagudpud. Enjoy!